I like your tattoos. I think they're sexy. Hindi ko alam may bad side ka pala. <laughs> Alam mo, pwede natin gawing bagong gimmick yung forma mo. Chef's on fire. <laughs>
Hindi naman sinasadya ni Chef Judah yung nangyari.
And why do you look so upset? Unless, may ibang issue? Nakakatawa nga eh. Kahapon, ako tong mainit ang ulo. Ngayon naman mukhang ikaw yung may drama sa buhay. By the way, sorry for my outburst yesterday, ha? Sa ibang tao naman talaga ako galit eh. Ikaw lang yung napagbuntungan ko. Nabanggit ko sa'yo na kakasal ako, right?
Oo nga pala. Congrats. Kaya huwag ka na magpa-pressure sa mga problema dito sa resto. Ako nang bahala. Ang importante, maging happy ka para sa wedding mo.
Yan ang pinaka-importanting event sa buhay ko. Big day ko yun eh. Kaso may dumating na panira. Yung mom ko.
Bakit naman?
Ayoko lang na nandun siya. Alam mo yun? Kasi all my life, sanay na naman ako na wala siya sa bahay eh. Laging she needs to be out with her friends, may charity event somewhere. Kailangan niya mag-abroad para mag-shopping. So sanay na ako na wala siya sa buhay ko. Tapos pag nandyan siya, hindi ko rin naman maramdaman yung presence niya.
Kasi palagi na lang niya ako pinupuna. <laughs> Gustong-gusto niya yun, yung nakikita niya yung mali ko. Na lahat palpak, lahat reject, lahat pangit. Alam mo, nung bata pa ako, naalala ko, whenever she corrects me, I'll do anything. Babaguhin ko yung sarili ko agad-agad yun. I just tried so, so hard to impress her. Until I just got tired. Kasi kahit ano naman gawin ko, never naman ako magiging tama sa paningin niya eh.
Kahit sinusubukan mong punuan yung mga mali, kulang pa rin. Hindi mo tuloy mapatunayan. Kung may halaga ka rin naman.
Exactly. Cheers.
Is it enough to love you from afar? From today I love the us before.